Yan, ganyan, ganyan, ganyan ang mangyayari sa'yo pag wala kang kotse. <laughs> Maglalakad ka talaga dito sa Alberta. Lalo na dito sa amin sa Whitecourt. Pag wala kang kotse, mapipilitan ka maglakad kasi nga ang mga bus dito nag-iisa lang. Tapos every hour lang siya nag-ikot. Kaya kung wala kang sasakyan, maglalakad ka. Ngayon, kung mayroon kang bike, eh, mas okay, mas maganda. Magbabike ka. Kung mabike mo mula doon sa apartment namin sa may number 50 Sunset Boulevard, siguro mga 15 minutes na siguro nandoon ka na, baka 10 to 15 minutes na baka nandun ka na sa Walmart eh. Pero dahil sa naglalakad ako, abutin ako ng 33 minutes. Ayan o, tinan mo, nilakad ko. Pa ano yan ha, pababa. Burol kasi ito eh, burol. Tapos pababa siya. Ngayon, ang problema dito, pag pabalik na ako, paakyat naman. Oh, maganda lang to kasi pagka papunta ka ng Walmart, pababa yung ano, yung lupa o yung dadaanan mo pababa. Ngayon, kung pabalik ka na, eh, paakyat naman, eh, medyo mahirap. Pero okay lang, eh, malamig naman, hindi ka mapapawisan, hindi makagaya ito ng Pilipinas eh. Sa Pilipinas mo to gagawin, eh, wala. Baka pati kilikili mo tsaka singit mo, pawis. Ligo ka talaga ng pawis. Pero dahil dito nandito ako sa Canada, eh, wala. Malamig. Kita mo nga suot ko. Tingnan mo suot ko, oh, ayan oh. Sige nga, tingnan mo. Ba, naka-jacket pa ako, naka-shades, naka-sombrero. Kasi nga, malamig yung hangin. Yan ang maganda rito. Ayan o, tingnan mo. Yan ang lalakarin mo. May gubat pa sa kaliwa ko. Oh, puro damuhan. Puro puno. Yan dito. Kaya mainam dito talaga sa Whitecourt, Alberta. O pag nandito ka na sa Alberta, meron ka sariling sasakyan. Pero kung wala, ito ang dadanasin mo kagaya ng ginagawa ko ngayon. Hirap. Kasi naglalakad ka. Mas mahirap pag lalo na pag winter. Kasi paano ka maglalakad eh kung halimbawa hanggang tuhod yung snow, yung yelo, o sige nga, paano ka maglalakad? Eh wala. Hirap yun. Kaya mainam talaga meron ka sariling sasakyan. Eh, pero sa kagaya ko mga hampas lupa, eh, magtiis ka na lang sa pagko-commute. Oo, kung may pera ka, magbili ka ng bike para hindi ka mahirapan. Kaya lang siyempre pagka winter, panahon ng winter, hindi ko lang sure kung magamit mo yung bike. Siyempre, magpilitan ka mag-commute. Magbabas ka. Yun ang mahirap. Commute. Pero tiyaga-tiyaga lang. Diba?
Oh, may daan pa. May dumaan na racket ha, lumipad na racket. Yan, tingnan mo yung mama oh, pagod na pagod siya, umakyat siya oh. Makita mo yung mama oh, naglalakad oh. Kasi paakyat. Yan ang mahirap pagka pabalik ka na o pauwi ka na. Paakyat siya. Pero pag papunta ng Walmart o kaya No Frills, walang problema kasi pababa. Tiyaga-tiyaga lang. Eh, pinasok na ng lupa yung ano ko, yung tsinelas ko. Yan ang mahirap. Teka lang, wait lang. Sakit. Ah, pinasok na ng bato. Kaya naapakan ko na yung mga lupa at saka buhangin. May mga lumilipad pang dandalayon sa hangin, oh. Eh pagka pumasok sa mata mo, buti na naka-shades ako. Mababa. Yan si kuya, oh, paakyat na oh. Pabalik na siya. Di ba? Yan. Sige pa, lakad pa more, lakad pa more. Pero maganda kasi hindi ka papawisan talaga kasi malamig nga. Kaya hindi mo mararamdaman yung pawis o yung init. Mainit siya, oo, pero malamig yung hangin. Kaya kahit na naramdam mo mainit yung panahon, okay lang kasi malamig yung hangin. Kaya kita mo naka-jacket ako eh. Sino ba naman magtsatsaga na magsuot ng jacket? O, di ba? Ayan o, tingnan mo. Naka-short pa ako. Kasi nga malamig. O, ayan, pababa na oh. Ayan oh, pababa na. Pababa, ayun, pababa, ayun. Pababa na siya, pababa, pababa, pababa. Oh, may gulay. Pababa. Eh kung may bike ka rito, tapos pababa ka rito, naku po, kailangan makapit ang preno mo. Dahil pagka mahina ang preno mo, ewan ko lang kung saan ka pupulutin dito. Ayan oh. Gubat oh. Pag pumasok ko diyan, gubat. Eh, nakakatakot. Oh, may mga wild animals diyan. Gubat na gubat talaga oh. Kita mo oh. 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 May daan papunta dun eh. Pero hindi na ako maangas na magpunta diyan. Uy, mag-Walmart na lang ako tsaka No Frills kaysa pumunta diyan. Dadalhin ko pa yung sarili ko sa peligro. Ito lang tayo, mamasyal lang tayo sa mall, sa ano, sa Walmart. Ilang mall dito eh, Walmart eh. Tsaka yung mga grocery yan, yung No Frills, yun lang. Wala, yun lang ang pasyalan dito. Wala ka namang ibang pupuntahan dito eh. Yung iba dito, gubat eh, no? Gubat ka rito.
Eh, buti kung sanay ako sa paggaganyan. Hindi naman ako sanay sa paggugubat eh. Pangangaso o mountain climbing o ano man. Mountain hiking. Eh, sanay tayo sa ano eh. Window shopping. <laughs> Window shopping, you know. O, yun na. Pagtawid ko rito, pag diretso ko rito, may stoplight, kakanan na ako, papunta na ng Walmart. Doon, papunta doon. Doon, oh, ayun, oh. Ha, 33 minutes din ako naglakad doon ah. Papunta bahay, magmula bahay sa may amin, sa may Pines Manor, sa may apartment namin. Hanggang doon sa may Walmart, 33 minutes yan, lakad. Ayan na, oh, ayan oh. Ayan, kakanan na ako dyan sa stoplight. Sige na guys, till next time. Salamat sa pagsama nyo sa akin. Kasi naboboring ako eh, wala akong magawa sa bahay. Pagod na akong kaka-Netflix. Eh, dito na ako sa ano, sa mall, sa may Walmart. Mamasyal naman ako. So yun lang, God bless sa lahat. Thank you sa pagsama. Hanggang sa susunod na pagkikita guys. Thank you, bye-bye. God bless.